Part 3 ng ating Tahiyyat Series! So sa part 2 nga ay natalakay na natin ang iba't ibang pamamaraan ng pagtatahiyat ng apat na madhab. At sa mga hindi pa po nakapanood at gustong panoorin yon ay ilalagay ko po ang link dyan sa comment section. So sa video naman na ito ay tatalakayin natin kung saan ang pinakamalapit sa sunnah sa apat na madhab ang kanilang pagtatahiyat. So si Sheikhul Albani rahimahullah, ang sinang-ayunan niya sa apat na madhab ng pamamaraan na kung saan malapit sa sunnah ng pagtatahiyat ay walang iba kundi ang Hambaliya, na kung saan ituturo mo na ang iyong hintuturo kapag nabanggit na ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong pagtatahiyat, katulad na lamang ng at-tahiyatu lillahi. Dahil ayon kay Sheikhul Albani rahimahullah, ito daw ang pamamaraan na kung saan mas malapit sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit take note na hindi po nangangahulugan na dahil sa ang sinang-ayunan ni Sheikhul Albani ay ang pamamaraan ng Hambaliya, it means rejected na yung kay Hanafiya, Shafi'iyya at Malikiya. Pwede pa rin po yun. Pero kung gusto mong mas malapit ka sa pamamaraan na kung paano ito isinagawa ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ang sundin mo ika ni Sheikhul Albani ay yung pamamaraan ng Hambaliya na kung saan ituturo mo na ang iyong hintuturo kapag binanggit na ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sana ay may nakuha na naman po kayong kaunting kaalaman na naibahagi natin sa page na ito. At inshallah sa next time na i-upload natin ay tatalakayin natin kung kailangan pa bang pagalawin ang ating mga daliri sa pagtatahiyat. Shukran. Assalamualaikum warahmatullah.